So, what now, Mister President? Ito ho'y uh, hindi lamang sa social media uh, lumabas, sapagkat ito rin ho'y uh, maging sa atin, sa mga mainstream media, ay uh, lumabas itong mga katagang ito. Partner, at ito ay galing ho doon sa uh, open letter ng uh, Employers Confederation of the Philippines, uh, Federation of Free Workers, PhilExport, Sentro, Philippine Chamber of Commerce and Industry at T U C P. Ano ho? Uh, ito po'y nagkakaisa nilang open letter sa ating uh, Pangulo at uh, uh, siguro ay mas maigi na makuha natin ang dalawang panig po rito. Ang uh, spokesperson ng T U P kakausapin natin, partner, at yung uh, tagapagsalita kung sino man ang available sa Department of Justice at saka po sa Ombudsman, sapagkat ang T U C P, uh, ang kanilang samahan ay meron pong uh, limang mga suhestyon ha, kung paano po nila uh, tatanggapin ang paliwanag kung bakit hanggang ngayon ay wala pang nakukulong dito sa anomalyang ito ng flood control project. Si Carlos Oñate, spokesperson ng T U C P, nasa linya natin. Mister Oñate, magandang hapon sa inyo. Si Henry Uri at si Karen Oyo.
Magandang hapon po, Sir Carlos.
Ay, magandang hapon din po, Sir Henry at Ma'am Karen at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay.
Apo. Yes, sir. Kukumpirmahin lang po namin, ito pong, uh, ito pong open letter na ito ay uh, kumpirmado po ito, galing po ito sa uh, inyo, uh, sa inyong mga bumubuo po ng uh, T U C P at sa iba pang mga organisasyong binanggit namin.
Opo, ito pong uh, open letter na inyo pong binabanggit, ito po ay sulat ng nagkakaisa na business organizations, pati po ng labor organizations, na bagamat kami po ay madalas magtalo sa usapin ng sweldo at endo, kami po ay nagkaisa dito sa panawagan ng agarang aksyon dito po sa issue ng korupsyon.
Apo. At ito po ay on top of the previous letter ng iba pang mga kasama ninyong samahan kagaya ng Makati Business Club at mga malalaking organisasyon, kung di ako nagkakamali, mahigit dalawampu rin yun. Last week, ano ho?
Tama po kayo, yun po yung employers organizations, meron din po yung labor organizations sa statement, tapos ito po yung common statement.
Apo.
Hmm.
Apo, apo, apo. Bakit po kayo ay sumut, sumulat pa rin ng bukod at uh, ang uh, nakalagay po rito ay medyo mabigat ninyong uh, pagtuligsa na so what now, Mister President? Ano po ba ang talagang nais ninyo at nilalaman ng inyong sulat at bakit po nabanggit po ninyo yung mga katagang so what now, Mister President?
Opo, kagaya ng inyo pong nabanggit, nagpalabas naman na ng damdamin yung ating mga employers noon, nagpalabas na din ng damdamin yung ating mga manggagawa, yung mga union. Ngunit ngayon po, pinagsasama na po namin yung aming boses para mas maging malakas po at makarating po sa Malacanang yung amin pong uh, matinding agam-agam, hindi lamang po sa napakalawak na extent at scale nitong corruption na nakikita po natin, kundi dun po sa uh, kabagalan ng pagsasampa ng kaso at pagpapanagot dun po sa mga nangulimbat sa kaban ng bayan. Kung kaya't kami po ay naglista ng aming limang panawagan na sa tingin po namin ay dapat gawin ng Marcos administration bago pa po maubos yung pasensya ng ating mga kababayan.
Mm. Sir Carlos, nakakatuwa naman po ano dahil uh, sabi nyo nga po kanina, madalas sa madalas po ay marami po kayong hindi napagkakasunduan, uh, kayo po mga labor groups, labor organizations at yung mga employers at mga business councils ano po. Pero this time around po, although negatibo po ang ating issue ay kayo po ay nagbuklod, nag-unite uh, po kayo, ika nga ano. So nabanggit po kasi dito sa open letter nyo rin po na meron po kayong binanggit na uh, survey galing sa Pulse Asia. So sabi dito, ninety-seven percent of Filipinos believe corruption in the government is widespread. fifty-six percent po are ambivalent towards the Independent Commission for Infrastructure and only thirty-nine percent trust o nagtitiwala sa ombudsman na, na i-address po, gagawan po ng aksyon laban po sa korupsyon. Yung grupo po ninyo na nabanggit po ni partner kanina sa ating introduction, do you agree or do you feel that ito nga po, nire-reflect ng uh, survey ng uh, September twenty twenty-five Pulse Asia Survey, yung mga numero na to, nakikita nyo rin po ba ito on the ground mismo? Kasama ang mga miyembro ninyo, kasama yung mga kasamahan nyo po sa industriya, Sir Carlos?
Opo, kinikilala po namin yung pulso ng bayan doon na nireflect ng Pulse Asia sapagkat talaga naman uh, nakita ng ating mga kababayan, no, ng mismo mga bawat manggagawa na nagbabayad ng buwis every month na sila po'y sumisweldo, na talaga napakalawak po ng korupsyon at hindi ma-pinpoint kung sino ba talaga o sinong ahensya kasi lumalabas hospital, school, pati flood control, prime to market roads, eh, may ganun din pong uh, issue. Doon naman po sa usapin Independent Commission for Infrastructure, paulit-ulit po namin binabanggit na yung I D O N po ay independent. Hindi po sila dapat isolated na wala pong live stream na hearings, hindi po namin alam kung ano ba yung nagaganap na investigasyon kasi sarado yung kanilang investigasyon. Kaya kami nananawagan din na palakasin po yung I C I. At doon naman po sa ating Office of the Ombudsman na bagong appoint po ay sana, no, makipag-usap din sa Sandiganbayan na mag-alat din ng isang special division kasi tinatansya po namin daan-daang kaso ang kailangang i-file para talagang panagutin po yung tunay na may sala dito po sa korupsyon na iyon.
Mm.
So yung sentiment po ninyo, sentimiento and the survey will reflect po sa aking pagkakaintindi nung binasa ko po yung limang suggestions ninyo. Ito po yung parang uh, kasagutan nyo dun sa uh, mga nabanggit po na nabanggit nyo po kanina ano, na sentimiento ng ating labor groups at ng ating mga employers at ng ating mga kababayan na rin, Sir Carlos.
Tama po kayo, no? Ito pong mga numero na binanggit dun sa Pulse Asia survey ay dapat po naging isang wake-up call para po sa ating lahat kung kaya't itong limang panawagan na reforma, yan po ang tingin namin pong hakbang para ibalik po yung tiwalang nawala, nasadlak dahil po dito sa corruption scandal na ating kinakaharap.
May binabanggit po kayo na tunay na may sala. Ang uh, Department of Public Works and Highways ay may mga sinampanahon ng kaso sa Ombudsman at ang uh, binabanggit po ay uh, mukhang bago magpasko ay meron na po silang mga maipakukulong at meron na rin ho silang nakahandang mga kulungan. Pero yun ho bang pagkakabanggit ninyo ng tunay na may sala, ano ho ang sinasalamin po nito?
Opo, yun lamang po, no? Hindi po kami naglilista no, kung sinong pangalan o sinong personalidad. Ngunit ito lamang po, no, binibigyan din ho namin yung aming panawagan na ta- dapat sundan natin kung saan yung ebidensya na dapat ito'y bukas po sa publiko at kung saan po ihantong ng ebidensya, yun po ang dapat nating hatulan. Wini-welcome po namin yung updated na timeline na sinasabing uh, December, may mga makukulong na o kaya uh, thirty days, thirty days ay may maisasampa na po na kaso. No, very important po sa amin sapagkat alam naman natin yung mga uh, bawat sektor ay nag-oorganisa uh, rin ng mga malawakang pagkilos come November thirty.
Mm.
Kung kaya't napaka-importante po sa amin na agaran ng magkaroon ng mga pagsasampa ng kaso, no, pag-i-issue ng hold departure order, asset freezing ng mga involved para po itong uh, corruption ay mapanagot at mabawi po natin yung nakaw na yaman.
Marami po ang uh, nagsasabing hindi sila naniniwala na ang uh, sindikatong ito ng korupsyon na sinasabi na rin po ng iba't ibang mga sektor na sindikato na nga po ito, ay hindi naman mangyayari kung ang mga nag-usap-usap lang at gumawa ng uh, pasikot-sikot nitong uh, pagnanakaw na ito ng pondo ay ang mga taga-D P W H. Kayo ho ba'y naniniwala rin doon sa ganun pong pananaw?
Ay, hindi po natin maiwasang isipin po yung katotohanan na yon sapagkat napaka, pinakamalaki ho itong nakita nating corruption scandal. Kung noon po, eh, sinasabi nilang ten percent, ten percent, yun ang kickback. Ngayon po kasi sa investigasyon, lumalabas na parang yung sampung porsyento na lamang ang natitira doon sa proyekto.
Mm-hmm.
At in fact, nakakabigla, nakakalungkot sa amin at nakakagalit na wala na nga tinitira doon sa project, hindi na nga tinatayo yung mismong proyekto. Kung kaya't sa laki at uh, saklaw nitong corruption scandal ay dapat po talagang managot, no? Hindi lamang po mag-focus sa isang ahensya, kundi whole of government po ang kailangan linisin dito at kahit sino pa po sila.
Opo. Yun pong mga binabanggit ninyo like uh, sa the Department of Health, Department of uh, Education, and more, more so sa Department of Public Works and Highways, yung mga nauna na pong humarap sa mga pagdinig uh, ng mga inhinyero ng uh, D P W H, yung dating uh, Marine Sergeant, ano ho, ang mga binabanggit po nilang mabibigat na pangalan ay pangalan ng uh, Zaldy Co at uh, Martin Romualdez. Pero hanggang ngayon ay uh, wala pa naman hong uh, naipalalabas na uh, uh, kaso laban sa kanila. At ang sabi nga ho ng uh, I C I mismo ni General Aberin, ah, sorry, ni General, uh, yung dating P N P chief, uh, I stand corrected, uh, yung uh, bagong pumalit kay General Magalong, ano ho, eh, Azurin, Azurin. Eh, ang sabi niya, wala pa silang nakikita ng uh, opisyalis ng gobyerno na maaaring kasuhan dito. Pa- Paano po ito? Kung makulong eh, yung mga taga D P W H lamang, pero yung mga tinuturo nilang na uh, tila sila ho ang uh, utak nito ay uh, ito nga si Zaldy Co ay nasa ibang bansa pa. Paano po ito? Matatanggap ba ninyo kung ang makukulong lamang ay itong mga taga D P W H at mga opisyalis lamang ng ahensya?
Kaya nga po isa po sa aming mga panawagan ay yung palakasin yung Independent Commission for Infrastructure, dagdagan ng kapangyarihan niya ng contempt powers para po yung mga testigo, resource person na inimbita niya at ayaw pumunta ay makompel niya po na magbigay ng testimonya.
Ano po?
Gayun din po, yung mga ebidensya, affidavit daw, kinikwento nila ang kakapal na kailangan isa publiko rin. Para ang binabanggit lang ho namin dito, dapat po imbestigahan lahat ng involved. Ngayon, yung pagpatungkol po sa prosecution at sa hatol, yan po, nirerespeto natin yung rule of law at yung due process afforded sa lahat po ng masasakdal po dito.
Mm, okay. Sir Carlos, ah, gusto ko sana kasing himay-himayin yung limang uh, sina-suggest nyo po no, na bold concrete actions. Pero bago yan, meron parang tilang panakot dito sa last paragraph po ng inyong open letter, or that, that is how I, I felt when I read it. Eh, pero sabi dito, and I quote, "For when justice is delayed and worse, denied, the reckless will tempt the reckless." Ano bang ibig sabihin nyo dito? And to take a, to take dangerous extra constitutional shortcuts. What is what does this mean? Posible po ba na pagka uh, do you believe po, Sir Carlos, at do you that does the T U C P believe na pag hindi po Magawan ng paraan, hindi po masun- ma- masunod itong mga suggestions at hindi, wala ma- makulong, wala pong managot, walang accountability. Pwede po ba talagang mangyari itong, itong yung linya po na binasa ko po? Kung tama po yung aking pagkakaintindi, Sir Carlos.
Opo, ang both business at labor, kami po ay nababahala na kagaya nga ng binabanggit nyo, kung wala hong mapapanagot dito po sa issue ng corruption, ay nakita na po natin yung mga malawakang pagkilos po, no, ng iba't ibang sektor noong September twenty-one at baka ho mas lumaki pa yan at na hindi rin naman tayo lingid sa ating kaalaman yung mga nangyayari sa iba't ibang bansa na karamihan din po nun ay in response din sa corruption scandal.
Mm-hmm.
The last thing we want po is talagang magkaroon pa ng further na instability at kaguluhan. At hindi po namin matatanggap, no, any na mga extra constitutional na gawain, no, o kaya uh, mag-capitalize dun sa kawalang pag-asa, you know, yung disillusionment ng ating mga kababayan.
Mm-hmm.
Kaya
Okay.
Oo.
importante po, no, sa ating uh, kasalukuyang panahon na mapanagot po natin itong mga nagkasala, no, ng corruption upang ito po mag-send din tayo ng message na gumagana ho yung ating rule of law, mga regulatory authorities natin at mapapanagot yung may sala dito po sa ating bansa.
Mm. Mm.
So, uh,
Pwede pong mangyari din na sa una pa lang baka may sinasabi po ba yung mga like the Philippine Chamber of Commerce and Industry, yung mga businessmen po at mga investors, pag nag-pull out po ba sila, nagsara ang mga negosyo, uh, will it also contribute to bigger uh, yung mga pagkilos, protesta, yung mga ganun po, and possibly magkagulo na po talaga?
mm.
Opo, binabanggit ko nga po yung uh, nung binanggit ng Pangulo yung mahiya naman kayo, nung una yon naging political scandal.
Mm. Sa SONA niya, opo.
Pero ngayon po ay naging economic uh, emergency na po yun eh. Kaya binabanggit din ng ating mga kaibigan sa business na yung ating mga investor, no, medyo parang nag-iisip, no, nagdo-double ng isip kung papasok pa sa Pilipinas dahil sa mga instability na nagaganap.
Mm.
Importante ho ipakita natin na may certainty of punishment dito sa Pilipinas.
Opo.
Kung hindi, uh, talagang madedeter yung investment. At that means hundreds of thousands of jobs para po dun sana sa milyon-milyon nating walang trabaho.
Okay. Kayo hong anim na na signatory dito sa sa liham na ito, uh, to put it, uh, you know, to uh, be brutally frank about it, ika nga, what would be the tipping point na uh, hindi na ninyo matatanggap kung ito ang mangyayari?
Opo, yung uh, amin pong binabanggit dito, no, nagbanggit kami, no, sana on or before November thirty may makasuhan. Ang hindi po katanggap-tanggap sa amin dito ay yung isang senaryo kung saan uh, meron pong krimen, no, malinaw na may krimen dito ng corruption, pero wala tayong kriminal na mapapanagot. Yun po yung talagang unacceptable sa atin. At nais ko rin hong magbigay ng dagdag, no, na cautionary tale. Alam naman po natin, no, every time dumadaan dekada-dekada ng pagdinig para po panagutin natin yung ating mga opisyal, no, na nagkasala ng corruption, pero karamihan, no, nag-ending, nagiging acquittal. Kaya ito po yung aming panawagan, no, tibayan natin yung ebidensya, bilisan natin yung investigasyon at talagang siguraduhin natin yung prosecution.
Aha. On or before November thirty, kung kayo ho ba ay uh, hindi magiging masaya sa magkahihinatnan ng investigasyon at pagkakaso bago mag-November thirty, kayo ba'y sasama sa mga kilos protestang magaganap yung banta ng uh, part two ng Trillion Peso March?
Alam niyo po yung uh, T U C P, kami po isa sa mga kalahok din noong September twenty-one na mga pagkilos. Sa ngayon po ay patuloy pong pinag-uusapan yung magiging detalye ng mga pagkilos on or before November thirty. But definitely kung yan po ay tungkol sa kontra-korupsyon, uh, kasama rin po ang T U C P po dyan.
So definitely sasali kayo.
Tama po.
Alright.
Mm-hmm. So dito po tayo sa uh, mga uh, concrete actions na inyo pong uh, you have put together, no? I'm sure kayo po ay nagdialogo, pinag-usapan niyo po ito ng mabuti. So you've come up with these uh, five concrete suggestions. Dun sa number one po, yung magko-convene po tayo ng regular sectoral dialogue with both workers and employers. Mukhang madali naman po ito, ano? Pero ang ang challenge po, uh, tama po ba sa aking palagay, Sir Carlos, is how do we ask, lalo na po ano, yung mga businessmen, uh, to be open about the corruption on jobs, investments, yung nabanggit nyo po dito na alam naman po natin na usap-usapan yan para makapagnegosyo ka dito, kailangan laging may padulas, quote and quote, under the table, may mga kailangan kang babayaran, bibigyan, reregaluhan, may, that's corruption, di po ba? Um, yung ating po bang mga kasamahan po sa negosyo ay willing po ba sila na isiwalat itong mga ito ng walang takot at uh, ilalabas yung buong katotohanan, yung kanilang buong nalalaman po?
Opo, alam niyo po yung ating mga employers, no, kung uh, later on mapakapanayam niyo rin po sila, no, sila rin ang pangunahing umaaray po diyan eh.
Mm-hmm.
Yung mga kickbacks, yung mga nangihingi ng lagay para lang makapagtayo ng opisina o poste para sa kanilang negosyo.
Mm-hmm.
Kung kaya't uh, believe po namin na ito po ay panawagan namin sa Pangulo na talagang magkaroon ng candid na usapan, no, labor at employers.
Mm.
At alam niyo po, kahit binanggit niyo po na madali, eh, sa kasamaang palad po, no, we're already more than three years into the Marcos administration, pero the President has not yet met collectively with labor or with the business leaders.
Hmm.
So yun po sana yung gusto naming makorek, no, dito po sa second half ng Marcos administration, especially na kino-confront natin yung pinakamalaking corruption scandal sa bansa.
Mm, dapat ah, regular ano.
Alright.
And then siguro final ano na lang sa akin kasi lima po to, pero yung sa legislation lang po ng ah, I C I ano, kasi gusto nyo po na magkaroon ng full subpoena and contempt powers. Sa tingin nyo po ba, paano ito gagawin? Ah, uutos lang ng Pangulo ito? Ah, ganun lang po ba yun? Or may mga kailangan pa pong batas na ah, i ah, ano po, ipasa or i ano po, ah, kumbaga i, yeah, pagtibayin po.
Pagtibayin.
Opo, sa kasalukuyan ho kasi sa Senado at sa House of Representatives, meron na po mga pending bills para po uh, palakasin yung I C I.
Mm.
Ang hinihingi po namin sa ating Pangulo ay i-certify as urgent ito pong mga panukalang batas kasi kinakailangan po ng batas para po dun sa full subpoena at contempt powers ng I C I.
Ah, ah.
At kung ang Pangulo naman po, di ba, siya ang gumawa ng I C I, naniniwala po kami na hindi naman gaano kahirap para i-certify as urgent niya yung pagpapalakas sa I C I.
Mm.
Okay.
Mm.
Ah, uh, and lastly, meron na ho bang uh, uh, kahit sinong halimbawa emisaryo o sino man mula po sa tanggapan ng Pangulo sapagkat naka-address po ito, uh, ang inyong sulat na ito sa Office of the President. May nagparating na ba sa inyo uh, na gusto kayong makadialog o may uh, tumawag na ba sa inyo? From the Malacanang.
Kahapon po natin ito nilabas, linggo, hanggang ngayon po wala pa namang nagre-reach out mula sa Malacanang, pero kami po'y umaasa na pinagsama na namin yung boses ng negosyante at ng manggagawa na sana po, no, agaran makarinig din kami ng reaksyon at invitation to a
Ah. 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 Apo.
Mm.
dialogue mula sa Malacanang.
Pero may tatak po na receive <laughs> ang inyong open letter.
Ah, uh, wala yata.
Ganun ba yon?
Ito, tama ba?
<laughs> Kasi open letter eh.
Oo.
Pero nagbigay po kayo ng kopya.
Kasi uh, magbibigay din ho kami ng kopya sa uh, Malacanang, although pinauna na muna namin kasi open letter naman siya eh, para mas
Apo, apo.
Mm, opo.
mabilis sanang makarating.
But in short, uh, you're open for dialogue with the President.
We, we're more than uh, willing to dialogue with the President. In fact, ito pong five uh, reforma ng aming hinihingi, ito po yung aming munting tulong sa ating Pangulo na siya naman kasi ang unang nag-expose nitong corruption at gusto po namin magtagumpay tayo dito sa anti-corruption drive natin.
Ah. A dialogue without bola-bola.
Mm. <laughs> Oo,
<laughs>
<laughs>
straight talk dapat.
Straight talk dapat.
Oo, diretsahan.
Salamat, uh, Sir Carlos. Ha? Thank you for joining us. At uh, mabuhay kayo.
Thank you, Sir Carlos.
Maraming salamat din po at mabuhay po kayo.
Thank you, si Carlos Miguel Oñate, spokesperson ng Trade Union Congress of the Philippines.
Mm.
Dahil nagkakaisa po ang tinig ng ating mga negosyante at mga employer and empleyado uh, para ho ang uh, korupsyong ito ay uh, Hindi ho lamang mawawakasan ng walang katuturan.
Mhm.
Sapagkat kapag partner ang korupsyong ito ay ang, ang iyo lamang nasa lakab dito ay yung mga maliliit na isda at hindi ka makakahuli ng malaking buhaya rito, eh, hin, pamam